그치. <laughs>
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea. Your Bolana Ajumana, nasa kusina. Magawa tayo ng weekend vlog, no? Kasi weekend man ngayon mga kabisdak. August, ano ba ngayon? August four, araw ng Sunday. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon, araw ng Sabado, August three. Kasi nabisi kami mga kabisdak. Tinulungan ko si Kuya Sadam mo. Lagi na lang akong busy dito, no? <laughs> Tinulungan ko si Kuya Sadam at Longkoy mag-harvest natin mga chili. Sakit ng batok ko mga kabisdak. One day ako nakatulong. Naga, One day kaming whole day. Whole day kami naga-harvest na ating mga kutso, chili. Tapos today is nag-harvest na naman sila kasi marami na pong hinog ang ating mga pulang sili. Hindi na po yung mga green na sili ang aming harvest, guys. Yun ng mga pula, hongkutsu, pula na chili na ginagawang chili flakes or chili pepper ng mga Koreans, no? So today is Sunday man. Tapos na ako magluto ng aming lunch, mga kabisdak. Ay, actually hindi pa tapos. Half, half pa lang ang natapos. Ito lang naman kasi wala akong time mga kabisdak. Egg roll na lang ang niluto ko. Tapos mamaya after dumating, after matapos yung klase ni Little Insoy ba, may tutorial man si Little Insoy today. Pumupunta yung teacher dito, tapos tinuturuan si Little Insoy. May klase si Little Insoy every Sunday mga kabisdak dito sa bahay. So mamaya is gagawa ako ng kalguksu. O lagi nyo naman nakikita ang kalguksu. So hindi ko na lang i-flex no, ang ating paggawa ng kalguksu. Aha. Nag, ano lang ako dito guys. Nag-prepare lang ako ng ating zucchini, konting chives at carrots para topping sa ating kalguksu. Ito ba? Ito yung kalguksu natin. Pero this time, hindi ko siya lalagyan ng mga, mga shells. Ne. Ano ba talaga, uy? Di ba ang sabi ko kanina is hindi ko na i-flex ang pagluto ko ng ating kalguksu, pero naga-video man ako. <laughs> Hindi mga kabisdak, kasi may mga bago tayong subscriber, baka hindi nila nakita yung ating mga dating video. So, ganito lang kasimple ang ating pagluto ng kalguksu. While naga klase si Little Insoy dyan sa sala, tayo naman ay busy sa kusina. No? Ganito lang siya lutuin guys, pagka-easy lang, magpakulo ka lang ng tubig. Tapos yung tubig natin is nilagyan ko ng two tablespoon na tuna sauce. Yung kaninang nilagay ko bitaw, tuna sauce po yun mga kabisdak. Tapos yan, pag kumukulo na yung ating tubig na may tuna sauce is ilagay na natin ang ating kalguksu. Pwede ding mag-homemade ka ng ganito guys, basta may harina ka lang, itlog at saka tubig. O ganyan, i masa-masa mo lang yung harina mo. Pwede din pag ano guys, bumili ka na lang sa market. May mga ganyan man noodles na available na sa market. Tapos ang naka-espesyal ang ating, ng ating kalguksu ngayon is hindi ko siya haluan ng seashells, but instead is haluan ko siya ng ito po ang mga perilla powder.
Di ba may mga taniman tayo mga perilla guys, no? O, mamunga yun ng mga perilla seeds. Tapos yung mga perilla seeds is gagawin natin perilla oil or perilla powder. Nung lumambot na ang ating noodles, nilagyan ko ng mga perilla powder. Tapos nilagyan ko na din ng carrots, uh, chives at ano guys, zucchini para may kulay ang ating ano ba, para may kulay ang ating kalgukso. Tapos para masustansya na din. Palambutin lang natin lahat ng ating mga gulay. Tapos wag natin kalimutang lagyan ng mga pampalasa. At ito na, ready to serve na po ang ating kalgukso. Magkalgukso lang kami for lunch. Kapag wala akong masyadong time sa kusina, ito talaga ang una kong naiisip na lutuin. Masarap din naman ito mga kabisdak. Paboritong paborito po ito ni Biyanan. <laughs> Masarap siya. Tapos madaling lutuin guys. Napakasimple, diba? Kita nyo naman kanina. Ang mga noodles ang una kong hinango para hindi siya ma-overcooked. Kasi hindi naman masarap ang noodles kapag malab kapag malabsa guys, no, diba? O, at tapos sinunod ko na yung ating sabaw. Make sure ko lang talaga na hindi siya maalat kasi very, very sensitive po ang mga Koreano sa mga maalat na mga pagkain. <laughs> I remember before guys, diba, nung nagbakasyon kami year twenty eighteen, lahat ng mga pamilya ni Daddy Insoy, pati si Biyanan, pati sila Chagunoni, Kunoni, pati yung mga brother-in-law ko, ay pumunta po kami sa Bohol, sa Panglao Island, Bohol, kasi taga Bohol man ako mga kabisdak. Shout out sa mga taga Panglao, sa ating mga followers dyan. Ay, naku talaga, panay reklamo po nila sa ating mga pagkain kasi nga maaalat daw. Noong bago pa lang kami ni Daddy Insoy mga kabisdak, yan talaga ang aming ano guys, nagtatampuhan kami dahil sa pagkain kasi nga pag magluto ako ng ano ulam, panay reklamo man yan si Daddy Insoy na maalat lagi daw. <laughs> So ako na lang ang nag-adjust sa aking panlasa. Talagang kinuntian ko na pag nagluluto ako is kunting asin lang ang aking nilalagay. At while kami ay kumakain is nanonood kami ng T V program.
Timpla ng gatas mo.
잘하네. 너도 여기 노래자랑 너 나가서 노래 불러.
At sa umaga na Amerikano ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo.
May isang Pinay na nakasali sa isang singing contest dito sa South Korea, guys. Grabe ka proud. Nanalo siya mga kabisdak, second place. O diba, kahit saan mo talaga ilagay ang mga Pinoy, maga-stand out talaga tayo labi na sa mga kantahan kasi may talent talaga tayo sa kantahan. Pero ako wala talaga akong katalent-talent sa kanta, oy. <laughs> After namin mag-lunch is naglakad-lakad muna kami dito sa aming mga kabahayan kasi si itong si Little Insoy is gustong-gusto niyang laruin itong faucet ng aming kapitbahay ba, yung tapat ng aming bahay mga kabisdak. <laughs> Hindi ko namalayan na alas singko na pala mga kabisdak. Grabe yung bagal. Suroy-suroy namin ni Little Insoy sa mga, kabah- sa mga kabahayan ba. Pumunta kami sa aming mga kapitbahay, pumunta kami sa ilog. So, tinawagan ko si Daddy Insoy na mag-order na lang ng chicken para sa aming dinner kasi wala na akong oras para magluto mga kabisdak. <laughs> So ayan, pumunta kami sa ano sentro ng aming barangay. Yes guys, sa sentro ng aming barangay, sa sentro ng aming baryo is merong ano guys, restaurant. Yan, ano, parang fast food. Pwede kang kumain dyan, pwede dine in, pwede take out. Uh, chicken, fried chicken ang aming in-order. Dalawang order, isa para sa amin kay Bianan, tapos ang isa para kay Kuya Sadam at Lungkoy. Kung napapansin nyo, ang ulo ni Little Insoy is nabasa na, na talaga ang kanyang buhok gawa ng kahit kunting lakad-lakad lang mga kabisdak. Pag summer dito sa South Korea is pagpapawisan ka talaga dahil sa sobrang init. Yes guys, hinuon three months lang naman ang kanilang summer, pero bawi na lang tayo sa winter, no? Kapag summer talaga is nangingitim kami dito mga kabisdak sa bukid. <laughs> Parang Pilipinas lang din kasi ang weather dito sa South Korea mga kabisdak every summer. Uh, grabe kainit mga kabisdak. Ang kanilang summer ay nag-start ng June, July at natatapos ng August. Tapos sa September is mag-start na yung ating ano, autumn, yung ating fall. So before kami umuwi is nagyaya itong si Little Insoy na syempre pupunta kami sa convenience store para sa kanyang lollipop. Kapag na, napunta kami dito sa sentro ng aming baryo, hindi talaga pwedeng hindi siya pumunta sa convenience store. Uy, talaga mag-iiyak talaga yan mga kabisdak. So pinagbigyan ko na lang mga isa or dalawang lollipop. Tapos ito na, pumasok na kami sa kanyang paboritong lugar. Pagkapasok ko sa loob ng convenience store ay na-meet ko ang ating mga seasonal farmers na mga Pinoy. Yes guys, taga Laguna po yan sila si Sir, si Sir Florence Imperial the Second. <laughs> Hindi ko maalala ang pangalan ng yung isang kasama ni Sir Florence. Basta taga Laguna yan sila mga kabisdak na mga seasonal workers dito, mga farmers ba? Kasi dito sa South Korea, kung aware kayo sa S W P program, Seasonal Workers Program, nag-hire po sila dito ng mga farmers galing sa Pilipinas. five to eight months po ang kanilang working contract. So, nagbigay lang ako sa kanila ng dalawang beer. Ano guys ba, parang na-adapt ko na yung culture ng mga Koreano kapag first time meeting mo sa iyong mga kababayan or mga friends is magbibigay ka ng something na pasalubong ba. So naisip ko magbigay ako ng beer kasi nga mainit na mainit ang panahon. Pagkatapos namin maghapunan ng aming chicken is ito na, naglinis tayo ng ating sasakyan kasi nga grabe naman kadumi. So yan po ang nang-, nangyari ng ating Sunday, no? Sunday. Tapos kinabukasan is nag-vlog na din ako kinabukasan Monday morning kasi ano man, maiksi man ang ating video, no? So ito na, <laughs> remix ito na vlog mga kabisdak ba, as usual. Early Monday morning yan guys, mga alas singko pa, inagahan ko talaga habang tulog pa si Little Insoy. Kasi papasok man si Little Insoy na mga eight, eight o'clock ng umaga sa school. So ito na, ginawa ko na ang ating matagal ko nang gustong gawin ito na mag-spray ng, ng ano ba, pampatay ng damo dito sa ating bakuran. Kasi hindi ko na kaya mga kabisdak, hindi na kaya ng aking oras na magdamo pa dito, yung mano-mano ba na magdamo. So Nag mag-spray na lang ako ng pampatay ng mga damo para ano ba, madalian na lang kahit harmful ito sa environment, pero wala man ato. No choice, wala man ato. <laughs> Wala man tayong choice. Uy, kundi ito na lang mag-spray kasi wala nga tayong oras. Uh, isinabay ko na itong bakura ni ano ni Biyanan kasi kawawa naman si Biyanan na magbungay-bungay, magdamo-damo pa nga mainit. Tapos ano na, matanda na si Biyanan ba, baka ma-heat stroke pa si Biyanan gawa ng pagdadamo dito sa mga damo ng kanyang bakuran. So ako na, inisprihan ko na lang, na lang ng pampatay na mga damo. Nagmask ako mga kabisdak kasi nga ano man, mga harmful chemicals man yan mga kabisdak. So ayun na, natapos na ako ng mga seven o'clock guys. At around five o'clock is dumating po ang ating bisita. May bisita po tayong dumating, yung subscriber natin na lagi nagbibigay sa atin ng mga pasalubong mga kabisdak. Shout out kay Sir Hong Myung-gi. Hong Myung-gi 오빠, 고맙습니다. 잘 먹었습니다. 정말 잘 먹었습니다. <laughs>
이거 보면 되잖아. 그러자. 응?
In-invite kami ni Sir Hong Myung-gi, Hong Myung-gi Opa, na mag-salo-salo daw kami for dinner.
응.
Kami ni Kuya Sadam at Lungkoy. Kasi gustong-gusto niya talaga ma-meet si Kuya Sadam at Lungkoy. Itong si Hong Myung-gi is, ano siya guys, schoolmate siya ni Daddy Insoy. Tapos, yung friend ni Daddy Insoy, yung classmate ni Daddy Insoy is close friend, close friend siya ng classmate ni Daddy Insoy na friend din niya na taga-Bangsan. Parang ang gulo-gulo na aking explanation, no? Originally, ang friend ni Daddy Insoy is itong anak ng may-ari ng itong watermelon farm, si Yonshi Opa. Si Yonshi Opa, si Sir Hong Myung-gi is close friend. Pero si itong si Sir Hong Myung-gi is schoolmate ni Daddy Insoy sa Chuncheon City kasi doon man naga-skwilan, doon man pumasok sa middle school si Daddy Insoy sa Chuncheon City. Tapos yan na, naging friend na namin si Sir Hong Myung-gi. Tapos siya po ang ating buyer ng ating mga sili. Very thankful talaga kay Sir Hong Myung-gi kasi buyer ng ating mga chili, subscriber pa, siya pa ang sponsor kay Kuya Sadam at Lungkoy. Siya po ang nagbigay ng samgyupsal mga kabisdak kung nakita nyo sa ating mga vlogs dati, no?
Gusta. <laughs> Ay.
Some of our chili here.
부셔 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 부셔.
Pusyo, pusyo ito buji.
The noodle snack.
Ah, pusok-pusok. Katubang noodle. Inalami.
아, 마, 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 맛있어.
Majis.
부셔 부셔 주인공.
맛있어, 맛있어.
Honestly, honestly, 음, honestly.
진짜?
Ligo.
맛있어 죽겠네.
<laughs>
김치 여기서 거기서 먹은 것도 맛있는데 이거 어떻게? 네, 네 사람은 언어가 다 통일되는데?
Tabi, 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 anak sila.
Matabang.
Di utabang na isang tabi. <laughs>
이건 한국 속의 작은 왕따 형 외국인 그거 당한 거야. <laughs>
Mm.
눈치 보고 애들이 안 먹더라고. 그래 갖다 주면 잘 먹어.
남일까요?
Oh, lami kayo.
오케이까요?
Myungyo pa.
오케이까요?
Ah.
오케이까요?
<laughs> Ay, 좋아요.
오케이까요? 남일까요?
우와.
남일까요?
우와.
저거 올려도 되는 거예요?
이거 아센.
여기서?
Yes.
괜찮아요, 얼굴.
아, yes.
아유, 좋아요.
백, 백만 딱 되면은 이제 형한테 지분 일 퍼센트 갑니다.
<laughs>
네.
Labing laki. <laughs>
오만?
근데 못 먹을 거야. 미국이든 영국이든 가서.
Grabe kasaya nitong gabi na to mga kabisdak ba?
그치.
Napaka-accommodating at napaka-friendly ni Sir Hong Myung-gi. Si Little Insoy pala is nandoon sa bahay ni Binan kasi dumating si Kununi mga kabisdak, si Kununi, si Kun Gumubu at si Sojungi. So sila ang nagbantay kay Little Insoy. So free ako nakagala-gala, free ako nakalaag dito mga kabisdak, no?
이게 저기 돈이 영어로 뭐야?
So ayan na. This is the moment,
Money.
아, money. 똑같아 money가?
very exciting moment guys. Hindi alam ni Kuya Sadam at Longkoy na bibigyan sila ng pera ni Sir Hong Myung-gi.
One money. One money. Thank you very much.
Oh, very very
<laughs> Grabe, pinaskuhan man.
One money.
Duha ka kamot long.
Salamat kayo.
<laughs>
Good.
Pinaskuhan. Grabe, pinaskuhan. <laughs>
아, 그 기억이 안 나. 기분 나쁘시지 여기.
뭐, 왜, 왜.
사목씨가.
아니, 왜 남의 마누라.
Nagtawanan pa kami niyan mga kabisdak kasi ito si Sir Hong Myung-gi is gustong magbigay ng pera kay Kuya Sadam at Longkoy as pasalubong, pero puro card lang ang nasa kanyang, nasa kanyang wallet, wala siyang cash.
뭐지? 알아보다. Ha?
So namaylo siya ng ano siya ba, nagbaro na siya ng cash dito sa ito naghuhugas siya po si Yonshi Upa.
이거 바수라는, 인기 바수라는.
<laughs> So nagbaro siya kay Yonshi Upa ng cash para ibigay kay Kuya Sadam at Longkoy, no.
Ngano man na siya?
<laughs> So ang nangyari is nagka, nagkautang-utang pa siya para ibigay kay Kuya Sadam at Longkoy. So yun po ang nangyari ng ating Monday night. Ang saya-saya talaga ng ating Lunes ng gabi mga kabisdak dahil kay Sir Hong Myung-gi. Uh, Myung-gi Upa, Jungmal, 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 Banggap Sumnida, Jungmal, Banggawoyo, kamsahamnida. <laughs> So yun po, araw ng Martes, o oh, remix talaga ng vlog ito, Sunday, Monday at Tuesday. So ito po ang nangyari ng ating araw ng Martes, no? Pumasok lang tayo sa klase kasi may summer camp man tayo dito sa Yongha Elementary School mga kabisdak. So nakakapagod po ang summer camp kasi four hours po ang kanilang klase guys. Napak mataas eh, pag ano guys, pag normal na mga araw ang aking klase is ano lang, two and a half hours lang guys. Pero pag ganitong summer camp is four hours mga kabisdak. So naluja, nakakapagod talaga tayo dito, pero worth it lang naman kapag dumating na ang sahura, no? Pero nawawala ang ating ano eh, nawawala ang ating pagod. <laughs> Actually, summer break man sa mga schools dito sa Korea mga kabisdak, pero nagkakandak pa rin sila ng mga summer class, summer class, uh, summer camp, English camp, at kung iba-iba pa, kung ano-ano pa. So may one week lang talaga kami na ano guys, starting tomorrow is one week po na wala na talagang klase. Ako is wala na pong, wala na pong klase. So may free time na talaga ako for one week mga kabisdak. <laughs> So ito na, after ng aking klase sa Yongha Elementary School, sa Yongha Chodonghakyo is dito na ako nag-lunch sa bayan kasi may klase pa ako doon sa Family Center. Ang ulam natin for lunch is dito tayo sa uh, Yangpyeong Haejangguk na restaurant. Meron silang mga side dishes, radish yan guys. Dahon ng radish, ito is yung unod ng radish, kaktugi. Tapos ito ang kanilang sausawan, masarap po ang kanilang sausawan guys. So ayun na. Ayan na, dumating ng ating haejangguk, Yangpyeong Haejangguk mga kabisdak na sabaw ng baka, mga laman, laman loob ng baka yan mga kabisdak na may dried na radish leaves, may ano guys, uh, kak, kaktugi di man, kaktugi, ay, ano ba? Taugi. Oh, yun na, taugi, may Ano yan guys? Dugo. Dugo ng baka. O yan, pasintabi sa mga hindi kumakain ng karne ng baka mga kabisdak, no? At sa mga hindi kumakain ng dugo. So masarap na masarap talaga yan guys. Isa sa mga paborito kong sabaw dito sa Korea ay ang haejangguk, Yangpyeong haejangguk. Wala siyang katulad, yung sabaw niya is wala akong mahi, maiihalin tulad sa pagkain natin dyan sa Pilipinas, no? Parang ano siya guys, basta lami, masarap siya. Kapag pumunta kayong Korea, i-try nyo po talaga ang haejangguk, Yangpyeong haejangguk. Yan po ang masarap. Habang tayo ay kumakain ng ating haejangguk is atin munang sagutin ang ano ba, ang tanong ni Ma'am Sili Ang, Ma'am Ang Sili, na subscriber at follower natin sa Facebook. I'm sorry ma'am ha, parang na mispronounce or nakalimutan ko ang buo mong pangalan. Basta kay may Sili yun. <laughs> May Sili yung ano niya, pangalan niya. Uh, ang tanong ni Ma'am, ni Ma'am Sili is kung paano daw ako nakapasok as an English teacher dito sa South Korea. So ganito po ang nangyari, no. So dumating ako sa South Korea year twenty seventeen. Kasal na po kami ni ano ni Daddy Insoy year twenty seventeen. Nung dumating ako dito is uh, pumasok ako sa isang factory guys. Nagtrabaho muna ako sa factory for two months. And then natambay ako kasi nabuntis man ako mga kabisdak kay Little Insoy. So while ano guys, nagatambay ako is nag ano, nakahiring si Daddy Insoy na may mga hiring ba na ng mga English teacher sa mga hagwon or, or mga English uh, academy. Marami kasi yan dito sa South Korea guys, ang mga English Academy. So yun ang nangyari is si Daddy Insoy ang nag-apply sa akin sa mga English Academies. Private schools po yan yung mga English Academy. English lang talaga ang tinuturo dyan mga kabisdak. So ayun, nag-pass si Daddy Insoy ng aking mga resume, ng mga ano ko guys, mga documents. Tapos luckily is na-hire ako guys, in-interview muna ako. Tapos na-hire ako at nag-teach ako guys year twenty, ano, twenty eighteen kasi dumating man ako dito ng twenty, year twenty seventeen, ano guys, uh, September. Tapos nagtrabaho pa ako sa factory mga two months and then nag-stop ako sa factory. Tapos mga ano guys, February twenty eighteen is nag-try kami mag-apply sa mga hagwon sa mga English Academy. So yun na. So yun na nga, natanggap ako luckily. Very maswerte lang talaga ako nung time na yun. Nag-start ako ng twenty eighteen March sa mga English Academies. So yun, tuloy-tuloy na yun mga kabisdak, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty. Diba twenty twenty is naga-COVID naman. So wala na guys, na-close po ang aming academy dahil naga-online naman ang mga bata. So wala, wala nang pumapasok sa aming English Academy. Nagpagpa-, napagpasyahan namin ni Daddy Insoy na ano, mag-transfer sa Yanggu. Yung hometown ni Daddy Insoy is Yanggu man mga kabisdak. Dito talaga pinanganak si Daddy Insoy sa Yanggu. Nag-transfer kami year twenty twenty-one ata, nung kasagsagan ng COVID.
Tapos, nag-try si Daddy Insoy na i-apply ako. Si Daddy Insoy man talaga ang nag-apply sa akin mga kabisdak. Siya, in-apply niya ako sa mga public schools. Nag-apply kami sa public schools at sa mga English Academy sa private school. At luckily, naswertihan na naman tayo mga kabisdak. Natanggap po ako both public school at sa private school sa mga hagwon. So, yan po ang nangyari. Tapos, may isang swerte pa talaga na tanggap tayo sa family center. So, yan mga kabisdak, kung nakikita nyo sa aking mga vlogs is paiba, paiba-iba ako na tinuturuan kasi freelance English teacher po ako. Nagtuturo po ako sa mga public schools, sa mga uh, family center at sa uh, ano sa English Academy sa mga hagwon. So yun lang guys, bago ka makapag-apply ng as an English teacher dito sa South Korea is kailangan mo munang pumunta dito sa South Korea guys, kasi hindi man yan sila nag-hire sa ng overseas. Dapat talaga is ano guys, nandito ka na sa ano mismo, nandito ka na sa South Korea, ikaw mismo ang mag-apply kasi may interview pa man yan mga kabisdak. Uy, may interview pa yan. Twice akong in-interview sa mga public schools mga kabisdak. Tapos may mga annual training pa yan sila mga kabisdak, mga seminar. Oh, ganun lang, ganun ang nangyari po sa akin. Puro swerte lang talaga kasi kung alam nyo mga kabisdak, dito sa South Korea, mapili po sila. Ang kanilang tinatanggap lang talaga, priority po nilang tinatanggap, una talaga nilang tinatanggap ang mga native English speakers. Meaning yung mga taga Canada, U S A, U K, Australia, New Zealand, yan po, yan po ang mga native speaking countries, no? So tayo is second language lang man natin ang English dyan sa Pilipinas. So very lucky lang talaga ako na natanggap ako mga kabisdak. Pero try nyo pa rin, no? Huwag kayong mawala ng pag-asa. Baka surtihin din kayo katulad ng nakamit ko na swerte dito sa Korea.
Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat! Uli na may mga kabisdak.